ni ni Karelio kay puro baliktad. Oh, Ay, umuusok pa yan. Ay, umuusok pa. Ay, Ayano. Buti hindi napapaso ang dila niya, no? Hindi napapaso. Sige nga pabugay niyo ng usok. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa oh. <laughs> pa. Pasira oh, na si Garelio, puro baliktad. Ah. Oh. Oh. Ay, no, baliktad oh. Sino subo yung bagay? Patingin nga lang yung Pakitanggal nga. Pakitanggal nga yung bagay. Nah. Pakitanggal yung bagay. Tingnan ko kung may bagay yung Ay, buga -bugay. sa loob. Ay, sira. Buka-buka. Sabugan na. Sabugan